Kayong dalawa ba ay nagkamalabuan na sa isa't isa? At hindi na ba kayo nagpapansinan? Halos hindi ka na tinatawagan, text o chat ng taong mahal mo. Lalong-lalo na sa L D R kayong dalawa. At palagi ka na lang naghihintay na tawagan, i-text o i-chat ka, pero wala talaga. Kaya ngayon ay hindi pa rin kayo okay na dalawa ng partner mo. Kaya gusto mo ba na siya ay mananaginip sa'yo? O ikaw ay mapapanaginipan ng partner mo? At isa itong paraan para ikaw ay kontakin at kausapin ng mahal mo? Pwes gawin ito nang sa ganon magkaayos at maging okay kayong dalawa ng partner mo. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna saglit dyan sa higaan mo. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at dapat wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. At pagkatapos ay sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ako ay mapapanaginipan mo buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At paniguradong mapapanaginipan ka niya at kontakin kinabukasan at tawagan. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Basta gawin itong ritual bago ka matulog at depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.